Ito na yung mga tanim ko sa saluyot ngayon. Ang kapal, no? Maayos-ayos na. Ayan, oh. Ganda na. Pero kapal. Ano, nalaglag lang yan nung binunot ko yung mga saluyot eh. Ngayon, yan yung itsura. Ayan na, kapal, oh. Rinalbusan ko na nga yan nung nakaraang araw eh. Kas, eh, gumanda naman na. Ang dami nalaglag, oh. Ito pa, oh. Ayan, mga kangkong yan. Dito maganda yung kangkong dito. Ito, oh, malalaki na yung dahon. Kaso da, kung ano yung mga kwan eh. Yung mga, ito to. Yung taas ng mga damo. Talahib. Linisin ko sa sandaraw. Ayun, kamatis ko. Isang puno lang yan eh. Ayan. Ay, dito marami pa tumubo saluyot dito. Nalaglag lang yan nung binunot ko yung saluyot eh. Ito na yung... Ito naman, oh, dami ng bulaklak yung kalabasa. Ayan. Ay, bunga, kaso lang na hindi nagtutuloy. Ayan, oh. Meron din ako doon. Mangga at saka yung bagong pakan. Bagong kalabasa. Ito, pinapaka ko to. Pinu-, gagawin ko punla, pechay. Baka sakali makapagparami ako. Ay, dito tayo sa kabila. Dito naman, nagsi kuwan na yung mga kuwan na, palaya. Wala eh, hindi naman nagtutuloy. Ganyan, nagyayelo na kaagad. Pero, banda rito, ito naman yung gumapang na dito yung kuwan ng palaya. Ito, ginapakan niya kuwan. Ah, kamote. Ayan. Marami na. Ito, bata pa itong pala. Tawag doon, papaya ko. Ayan, may bunga na rin. Nakaligtas sa malakas na hangin doon nakaraan dyan. Lakas ng hangin dito. Yung mangga ko nga eh, kukunti talaga mabubuo yung bunga eh. Ito oh. Kaya lang ay ayos na rin. Kaya, ito sa ilalim. Naampas-ampas ng kan eh. Malakas na hangin. Malakas kasi ng hangin eh. Ayun oh.
Ayan. Ito, mayroon pa naman sa taas. Hindi gaano madaming bulaklak. Baka, ito tayo sa dito sa kabila ko tanim. Dito nagpunla ako ng kwan dito eh. Kaya lang wala pa tumutubo. Dito ng pechay. Kaso wala pang tumubo. Pangatlong araw na ngayon eh. May puti-puti ako nakikita. Ito. Oh, marami na tumubo saluyot dyan. <laughs> Hindi lang. Winagwag ko na lang yung saluyot dyan eh. Kaya saluyot yung ano yan, dry na yan. Yo, babalag yung mangga. Yung kakao, kaya lang maliliit ang bunga. Mga bago pa to, kaya lang payat yung puno oh. Ito yung bago tanim ko na okra at saka palaya. Hanggang doon, yung kwan. Tawag doon yung sitaw. Ipakita ko sa iyo yung kwan. Bunga ng papaya ko na malalaki. Kaya lang eh, dadalawang piraso laki. Ayun, laki oh. Yan yung isa. Tapos yung isa, ito do. Yun. Ito yung mga bunga no. Medyo makakasurvive naman na yung sitaw. Ayan lang. Ayan lang yung video natin ngayon. Yung video ko lang bago papasok sa trabaho. Paki-ko naman po yung aking YouTube. Subscribe. Salamat po. God bless.